Ipinagdiriwang ng mga sundalo mula sa Korea ang kanilang tagumpay laban sa Vietnam. Si Colonel Kim Jin Pyong ay inanyayahan ng kanyang superior na uminom, at sa una ay tumanggi siya, sinasabi na huminto na siya sa pag-inom. Subalit sa pagpupumilit ng general ay bumigay din si Colonel. Maya-maya ay lumabas si Jin Pyong at sumuka. Nagsindi siya ng sigarilyo para pakalmahin ang sarili, at maya-maya ay may dalawang sundalo na lumabas. Inireklamo ng isa ang pagbibigay pabor ng general kay Jin Pyong dahil manugang niya ito. Kinabukasan, nakilala ni Jin Pyong si Captain Kyung Woo-jin, nakakalipat lamang sa kanilang kampo. Habang sinusuri ang file ng sundalo ay napansin ni Jin Pyong na kakaiba ang pangalan ng kanyang misis. Paliwanag ni Kyung na ang kanyang asawa ay Chinese, dahilan para ma-curious ang colonel. Nang gabing yon ay umuwi si Jin Pyong. Habang naghahapunan ay ipinaalala ng kanyang misis ang schedule sa photo session ng mister kasama ang mga nurse. Nabanggit ng misis na nakilala niya ang asawa ni Captain Kyung at sinabi na wala rin silang anak kagaya nila. Napansin ni Jin Pyong ang mga pulang bilog na iginuhit sa kalendaryo at tinanong niya kung para saan ito. Paliwanag ng misis na iyon ang mga araw ng kanyang ovulation. At dahil ang araw na yun ay isa sa mga minarkahang petsa ay agad sinubukan ng mag-asawa na bumuo ng bata. Pagkatapos ay lumabas si Jin Pyong para magpahangin. Nakarinig siya ng huni ng mga ibon, at nang puntahan niya ito ay nakita niya ang ilang mga nakakulong na lovebirds. Binugahan niya ng usok ang isa sa mga ito, nang biglang sumulpot ang isang babae at pinagsabihan siya. Siya ang asawa ni Captain Kyung na si Gayon. Agad humingi ng tawad ang colonel. Tinanong ng misis kung may galit ba siya sa mga ibon, at nahihiyang tugon ni Jin Pyong na wala. Kinabukasan ay bumisita si Jin Pyong sa doktor. Ibinahagi niya na siya ay nakakakita ng mga bagay simula nang bumalik siya mula sa digmaan. Sinabi ng doktor na ito ay sintomas ng PTSD at kailangan niya ng therapy. Bago umalis si Jin Pyong ay binigyan siya ng doktor ng gamot at pinaalalahanan na huwag uminom ng alak. Pumunta si Jin Pyong sa ospital kung saan naghihintay sa kanya ang kanyang asawa. Nagpa-picture siya kasama ang mga nurse, at isa na rito ay si Gayon. Pagkatapos ng pictorial ay sumama siya sa loob ng ospital para alagaan ang mga sugatang sundalo. Kinausap ng kanyang misis si Gayon at tinanong kung bakit wala pa silang anak. Tugon ni Gayon na hindi pa sila nabiyayaan. Tinawag ng isang sugatang sundalo ang asawa ni Jin Pyong. Habang tinutulungan niya ito ay napansin ni Gayon ang kutsilyo ng sundalo. Agad niyang itinulak ang misis ni Jin Pyong, dahilan para siya ang ma-hostage ng baliw na lalaki. Sinubukan siyang pakalmahin ni Jin Pyong, ngunit patuloy ito sa pagsigaw, humihiling na pauwiin siya sa Korea. Malumanay na sinabi ng colonel na nasa Korea na siya, subalit hindi naniniwala dito ang sundalo, dahilan para ilabas ni Jin Pyong ang kanyang baril at itutok sa kanya. Nakiusap si Gayon sa kanya na ibaba ang baril, at sinunod naman ito ng colonel. Sinabihan niya ang sundalo na tutulungan niya itong makabalik sa Korea kung pakakawalan niya ang hostage. Binitawan ng lalaki ang nurse, ngunit bigla naman niyang inagaw ang baril. Sa kanilang agawan ay aksidente itong pumutok, dahilan para tamaan sa balikat si Gayon. Ngunit sa halip na mag-alala tungkol sa kanyang sugat, mas nabahala si Gayon sa nawawala niyang hikaw.
Nang maglaon ay nakarinig si Jin Pyong ng ingay mula sa isang silid. Sa loob ay nakita niyang binubugbog ni Captain Kyung ang baliw na sundalo. Pinigilan siya ng colonel, sinasabi na wala sa tamang pag-iisip ang lalaki. Pagkatapos ay binisita ni Jin Pyong si Gayon dala ang isang bouquet ng bulaklak. Sinabi ng misis na ang mga bulaklak ay malalanta lamang kapag walang tubig, kaya agad pinuntahan ng colonel ang mga doktor upang humingi ng isang plorera. Maingat niyang pinutol ang mga bulaklak, at pagkatapos ilagay sa plorera ay ibinalik niya ito sa silid ng misis. Sinorpresa din niya ito sa pagbabalik ng nawawala nitong hikaw. Nahirapan si Gayon na isuot ito dahil sa kanyang sugat, kaya agad siyang tinulungan ni Jin Pyong. Bigla siyang sinabihan ng misis na labis siyang naantig sa pinamalas niyang katapangan kanina. Habang nasa opisina ay sinabihan si Jin Pyong ng kasamahan na inaresto ang may-ari ng music studio na madalas niyang binibisita. Dahil kilala ni Jin Pyong ang lalaki ay sumali siya sa interogasyon. Nalaman niya na ang tanging krimen lang nito ay ang pakikipagsayaw niya sa mga asawa ng sundalo tuwing Lunes. Tiniyak ni Jin Pyong na hindi ito sinasadya ng kanyang kaibigan at nangako na hindi na ito mauulit, dahilan para palayain nila ito. Pagkatapos ay lumabas ang dalawa para uminom. Tinanong ni Jin Pyong kung bakit tuwing Lunes pa talaga siya nakikipagsayaw sa mga misis. Tugon ng kanyang kaibigan na sa araw na yun pinaka-vulnerable ang malulungkot na babae. Kinabukasan ay nakipagpiknik sina Jin Pyong at asawa niya kasama sina Kyung at Gayon. Nang maiwan silang dalawa ay tahimik na inamin ni Gayon na palaging nasa isip niya ang colonel simula noong huling pagbisita niya. Inamin naman ni Jin Pyong na hindi rin siya maalis sa isipan niya. Bago pa mapunta kung saan ay binago ni Gayon ang paksa at sinabi na gusto niya ang disenyo sa lighter ng colonel. Dahil dito ay biglang inilagay ni Jin Pyong ang lighter sa bag ng misis. Sa sumunod na mga araw ay nagsimulang magpalitan ang dalawa ng mga banayad at nananabik na tinginan. Isang gabi, nagdaos ng isang party ang mga opisyal ng sundalo. Dumating si Gayon suot ang isang backless na damit, dahilan para makuha ang atensyon ng general. Hiniling ng matanda na makasayaw siya, at bagamat hindi siya komportable ay hinikayat siya ng kanyang mister na pumayag para mapasaya ang kanyang superior. Habang sumasayaw sila ay napansin ni Jin Pyong ang kamay ng general na humahaplos sa likod ng misis. Wala siyang magawa kaya tahimik na lang siyang umalis. Nang makaalis si Gayon mula sa kamay ng opisyal ay pinuntahan niya si Jin Pyong. Humingi ng tawad ang colonel dahil hindi siya nito naprotektahan, ngunit tugon sa kanya ni Gayon na nagpapasalamat pa rin siya sa kanya. Hindi na napigilan ni Jin Pyong ang sarili, at bigla niyang hinalikan ang misis. Naging mainit ang kanilang sandali, subalit naputol ito nang may kumatok sa pinto ng banyo. Kinabukasan, nagtipon ang mga asawa ng mga sundalo, at pinagchismisan nila ang tungkol sa nakaraan ni Gayon. Kwento ng isa na noong panahon ng digmaan, ang kanyang pamilya ay tumakas sa kabundukan, ngunit pagkamatay ng kanyang ama ay iniwan siya ng kanyang ina. Kinupkup siya ng ina ni Captain Kyung, at kalaunan ay ipinakasal sa kanyang anak. Isang gabi, naghapunan sina Kyung at Gayon sa bahay ni na Jin Pyong.
Habang ang dalawa ay abala sa pag-uusap tungkol sa kape, tahimik na sumulat si Jin Pyong ng note para kay Gayon, sinasabi na gusto niya itong makasama. Sumulat naman pabalik ang misis at sinabi na magkita sila bukas sa labas ng simbahan. Kinabukasan ay nagkita nga ang dalawa, at pagkatapos ay dinala ng colonel ang misis sa isang liblib na kagubatan. Doon ay sumuko sila sa kanilang mga pagnanasa at tuluyang nagbahagi ng mainit na sandali. Sa paglipas ng mga araw ay hindi maalis sa isip ni Jin Pyong ang matindi nilang bakbakan. Tuluyan na siyang nahumaling sa misis, dahilan para makaisip siya ng plano para masolo siyang muli. Kinabukasan, sinabi ni Kyung kay Gayon na siya ay naatasan na tumulong sa isang convoy at mawawala siya ng ilang araw. Nang gabing yon ay agad binisita ni Jin Pyong ang misis. Subalit nagulat siya nang tumanggi itong papasukin siya, sinasabi na hindi niya nagustuhan ang pagpapaalis nito sa kanyang mister. Dahil sa pagkabigo ay pinuntahan ni Jin Pyong ang kaibigan para makipag-inom. Dito ay ipinagtapat niya na may relasyon sila ng asawa ni Captain Kyung. Binalaan siya ng kaibigan na itigil na ito bago pa lumala ang mga bagay, ngunit hindi pinapansin ni Jin Pyong ang kanyang payo. Muli niyang binisita si Gayon, at sa pagkakataong ito ay may dala siyang sabaw. Sa wakas ay pinapasok siya ng misis. Bagamat nagkasundo sila na wakasan na ang kanilang relasyon, bumigay pa rin sila sa tawag ng kanilang laman at magdamag na naman silang nagbembangan. Sa mga sumunod na araw, patuloy silang nagkikita ng palihim, nabubuhay sa panandaliang kaligayahan. Isang araw, nakatanggap si Jin Pyong ng impormasyon na naaksidente umano ang ina ni Gayon at nasa ospital. Mabilis na inihatid ni Jin Pyong ang misis doon, at pagdating nila ay nakita nila ang kanyang ina at biyenan sa parehong silid. Agad naramdaman ng biyenan ni Gayon ang namamagitan sa kanila. Ngunit sa halip na pag-alitan ang manugang ay sinabihan niya si Gayon na sundin ang kanyang puso. Inaamin na hindi talaga si Kyung ang tamang lalaki para sa kanya. Gayunpaman, sinabihan ni Gayon si Jin Pyong na mali ang kanilang ginagawa at kailangan na nila itong tapusin. Nalungkot ang colonel, at dahil hindi niya matanggap ito ay kinausap niya ang isang sindikato na i-frame up si Captain Kyung sa pagpuslit ng droga. Gumana ang kanyang plano, at naaresto na nga si Kyung. Galit na galit ang kanyang ina, ngunit iginiit ng sundalo na na-frame up lamang siya. Di nagtagal ay napagtanto ng ina na si Jin Pyong ang nasa likod nito, kaya hinimok niya si Gayon na ayusin ito. Pinakiusapan ng misis ang colonel na palayain ang kanyang mister, at nag-aatubili naman siyang pumayag. Isang gabi, sinurpresa si Jin Pyong ng kanyang asawa at mga kaibigan nito dahil siya ay na-promote na bilang general. Sa hapunan, buong pagmamalaki namang ibinalita ng kanyang asawa na siya ay buntis. Sa halip na matuwa sa balita ay binalot si Jin Pyong ng kalungkutan at pagsisisi. Buong gabi niyang nilunod ang sarili sa alak. Nang mapansin niyang lumabas si Gayon ay sinundan niya ito at tinanong kung bakit ayaw siya nitong makasama. Muli siyang tinalikuran ng misis at bumalik ito sa bahay. Sa labis na kalasingan ay sinugod ni Jin Pyong si Gayon, at sa harap ng lahat ay inilantad niya ang kanilang lihim na relasyon. Sinubukan siyang pakalmahin ni Kyung, ngunit bigla niya itong sinuntok. Inawat si Jin Pyong ng kanyang mga kasamahan habang si Gayon ay umalis dahil sa kahihiyan. Nang maglaon ay kinumpronta si Jin Pyong ng kanyang biyenan at sinabing ipapadala niya ito pabalik sa Vietnam upang pagnilayan ang kanyang ginawa. Bago umalis ay pinuntahan ni Jin Pyong si Gayon sa huling pagkakataon.
Humingi siya ng tawad at sinabi na nais niya itong makasama sa Vietnam. Muli siyang nireject ng misis, at sinabi na tapos na ang lahat sa pagitan nila. Hindi kinaya ni Jin Pyong ang sakit kaya naglabas siya ng armas at binaril ang sarili sa dibdib. Bagamat nakaligtas ay nawala naman siya ng malay. Pagkalipas ng 2 taon, pinuntahan si Gayo ng isang sundalo upang iabot sa kanya ang isang lumang litrato nila ni Jin Pyong. Sinabi nito na namatay si Jin Pyong sa digmaan habang sinusubukang iligtas ang kanyang mga tauhan. Napaiyak na lamang ang misis habang tinitingnan ang larawan, kung saan sa likod nito ay nakasulat ang salitang "My Love." Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.